Hi sa inyo mga ka-taste buds, at ngayong araw na to ay magluluto kami ng sinigang na pata ng baboy. Sibuyas, bawang, kamatis. Lagay ang pata ng baboy, pinakuluan na namin yan. Lagyan ng patis. Lagyan ng atsuete para kakaiba ang ating sinigang, may kulay. Haluin. Ilagay ang pinagpakuluan ng pata ng baboy. Haluin. Ang talong. Ilagay ang okra at labanos. Haluin. Ilagay na ang Knorr Sinigang Mix Sampalok with gabi. Lagyan ito ng mga sili. Haluin. Ilagay ang pechay. So ito mga ka-taste buds, luto na. Napakasimple at napakasarap na sinigang na pata ng baboy. Ayan o, tingnan nyo. Napakaganda. Siyempre, kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin to at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Nilagyan namin yan ng atsuete para maging kakaiba ang sinigang, magkaroon ito ng kulay. Ayan o. O, diba? At syempre, huwag sana kalimutang mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.